2019 po naging magkatrabaho po kami sa isang factory. Doon po kami nagkakilala and tagal ko po siyang pinangarap and pinalain ko kay God. Sabi ko sana maging kami.
Ano yung mga binibigay mo na sinasabi mong gusto mong makuha ngayon?
Yung sopa, ref, motor.
Sofa.
Siya po ang nag-effort noon kung saan niya po yun binigay.
Ang usapan natin para may magamit sa bahay kapag magsasama tayo. Kaso hindi nga natuloy.
No, hindi ako magbabalik.
Ma'am.
Bukas pong umaga, pagdating niya po rito sa Morong, pwede niyo pong sumadya kagad sa tanggapan ko para maiayos po kagad natin yung schedule ng pagharap.
Sige sir, isa-schedule po natin yung pagpunta natin doon sa Morong, sa barangay nila, para masamahan namin kayo, sasamahan kayo ng staff ni Senator Raffy, and then magkaroon kayo ng agreement.
Yes.
Okay?
Thank you po.
Salamat. Magandang hapon.
Thank you po, Sir Idol.
Kumusta na kayo ngayon so far, kuya? At nagkausap na ba kayo ulit ni Ma'am Emelisa?
Hindi pa po, ma'am. Gusto ko po siyang kausapin at para masettle na din po sa ngayon. Kaya po lumapit si Senator Raffy Tulfo.
Matagal ka na ba, sir, na nag-OFW sa Korea?
Magto 2 years na po.
Napanood natin yung video, no, nasabi mo doon, medyo malaki na yung, marami ka na ibigay. Motor, ref, 40,000 pang shopping, 20,000 pang shopping. So, kumbaga, sabi mo, nasa 700,000 na rin. Anong nasa isip mo pag nagpapadala ka kay Ma'am Emily?
Para sa akin po, eh, wala pong value yung mas pinapahalagaan ko na lang po. Sabihin ko na lang po na pinapahalagaan ko po yung relasyon namin at nag-invest po ako para sa future namin. At the same time, iniingatan ko rin po. Kaya ganun na lang po ako mag-love language bilang lalaki. Ako po yung nag-shoulder po and good provider po sa lahat.
Ano bang nangyari? Ba't kayo nagkahiwalay? At sabi niya kasi biglang hindi ka niya na makontak, hindi ka nagparamdam.
Yes po, clarify ko lang po na iniwan niya po ako at kinabukasan po nun, naka-block na po ako. Kasi dahil po nahuli ko po siya. And may evidence naman po ako nun na patunay po na niloloko niya po ako.
Inamin ba niya sa'yo na may iba na siya habang kayo?
Ano po siya eh, palagi pong dinideny kahit na naaktuhan ko na po. Baka siguro po ganun po talaga siya. And, ayun
Pero isa sa pinaka tumatak sa amin na nabanggit mo doon is parang pinanalangin mo si ma'am. So talagang minanifest mo siya na maging girlfriend.
yes po. Ganun po ako.
Ano ba nakita mo sa kanya na talagang minanifest mo, pinanalangin?
Hindi ko naman po siya nakita. Kumbaga, naramdaman ko na lang po siya bigla kasi the way Kapag naglalakad siya, parang pag nag-uusap po kami, komportable po ako. Magaan yung sa kalooban. Kaya mararamdaman po ng isang tao yun kung sakaling compatible sila sa isa't isa. Yun po.
LDR kayo. So, ibig sabihin ba nito, eto, hindi mo pa siya nakikita or nayayakap na holding hands? Kasi nag-LDR kayo, lumipad ka na ng Korea, di ba? Ganun yung naging set.
Yes po. Hindi pa po. Actually, wala pa pong kahit anino, hindi ko pa nakita. Yung kamay, hindi ko pa nahawakan, ganun.
So, puro pictures lang talaga and video call.
Yes po. Pero kahit ganun pa man, minahal ko pa rin siya. Hindi naman po hadlang sa tao na mahalin yung ganung estado ng tao.
May purpose ka ba nun na pakasalan na talaga siya? Nasa idea mo na na papropose ka, ganyan?
Yes po. Actually, may ano,
Or baka nabili mo na yung singsing. Yun yung...
yun nga po.
Nabili mo na yung singsing, kuya?
May time na ganun. Pero po, nung nalaman ko, wala na, nagbago na rin po yung isip ko.
Pero nagpaplano ka nang bumili ng singsing.
Actually, gusto ko nga po siyang pakasalan, pero hindi po natuloy talaga. Yun.
So, right now, sir, with everything that happened, syempre sabi mo, di pa kayo nagkikita ulit. Hanggang ngayon ba, mahal mo pa siya? May nararamdaman ka pa ba? Or nandun pa ba yung love and concern?
Siguro po, ma'am, yung ano, mga intimate memories. Hindi basta-basta siya mawawala.
Ano ba yung goal mong mabawi mo, sir, na talagang gusto mo na kahit papaano man lang maibalik?
Kahit po yung, siguro sabihin na lang po natin na gamit. Kahit yung gamit na lang po ng ref, motor, sopa, ayun po. Kasi, ayun na lang po, para bilang di naman po ganun kababang tao, iano ko na lang po yung pera para sa kanila. Di naman po ganun ka-cheap na lalaki. May standard pa rin naman po. Kaya kahit yun na lang po, ako pa rin po yung magpapakababa. Okay na po yun.
Ito ba ang first time na naging parang sugar daddy ka, ganyan, nagbibigay ka? Or dati na talagang giving gifts ang ano mo? Love language.
Ngayon lang po.
Ano yung pinaka-biggest lesson mo?
Pag po magpapadala sa ano, siguro ma'am, ano, control na lang po sa sarili na kapag nagmahal po. Pero hindi po kasi natin maano yun, ma'am eh.
Kasi sa lagay mo, sir, na hindi mo pa na holding hands, na kiss, wala. Ganun ka na magbigay. So, paano pa kapag hindi kayo LDR, no? Baka buong buhay mo na, buong mundo na ibigay mo.
Kasi kapag pangarap mo po talaga yung tao, kung tunay ka po nagmamahal, wala po yung value yung lahat eh. Kasi isipin mo, mahal mo siya, meron man o wala, di ba?
Sama namin kayo sa barangay at imbitahan natin dun si Ma'am Emelisa and kasama natin si Cap at hopefully magkasundo po kayo at makuha natin yung mga importante na mga kagamitan na gusto niyo pong makuha, sir. Okay po?
Thank you po.
May gusto ka bang sabihin, ma'am, kay sir? Usapin or parating kung hanggang saan lang po yung kayang ibalik.
Motor lang po yung maibabalik ko talaga. Kasi kinaladkad na rin naman po nila ako sa kahihiyan. Ang dami po nilang mga pinost, buong pamilya po nila, pinost ako. Nalaman po, nasira po talaga ako sa company. Halos ang dami pong nagsasabi sa akin ng mga kung ano-ano dun. Tapos pinost po nila ako. Ngayon, pinalitan nila yung post, pinalit nila yung Raffy Tulfo, pinagpa pa ako nila dun sa caption. Sobrang laking ano po sa akin nun. Kahihiyan talaga. First time ko lang din pong nangyari yung ganyan. Pwede naman po nila akong kausapin ng maayos, pero yun nga po, kinakausap po ko ng kapatid niya na security dun sa company namin. Sinisindak pa ako, tapos nag-iskandalo pa siya dun. Nakikita po yun ng mga katrabaho ko. Nireport ko po yun sa company. Pero hindi naman po kami pinagharap dun. Masisettle naman po sana kung hindi ganyan yung ginawa nila sa akin. Pero pinost na po nila ako eh.
Hindi naman po siguro sir mangyayari yun kung may kipag-ugnayan po sila sa akin. Kasi bago po mangyari yun, nakablock na po ako. Kaya ako naman po, willing naman po may pag-usap ng maayos. Actually po yung kuya lang po nila nakakausap ko. Sila po nakablock na po, pati miski po yung ibang account. Gusto ko lang po humingi ng tulong para mabawi naman po yung nararapat para sa akin. Kasi pinaghirapan ko naman po lahat yun at the same time, pagod ko naman po, wala naman po silang nailabas maski piso po. Hanggang ngayon naman po, binabayaran ko po, alam naman po nila yon. Siguro naman po, malaki na po yung naitulong ko, hindi lang po sa kanya, pati po sa pamilya niya.
Kung ikaw tatanungin, sir, ano ba yung importante sa'yo na kahit mabawi or makuha mo lang? Kasi ang sabi ni ma'am, motor, sure siya, ibabalik niya.
Kahit po yung mga ilang gamit na lang po kasi tulad ng mga sopa, ref.
Tulad ng?
Kasi
Yung sofa at ref, kahit yung tatlo lang na yon, okay ka na doon.
opo.
To move on na, makamove on.
Kasi yes po, kahit mga yung sa pera na lang po, kahit partial, kahit alam ko naman po na ano, kahit paunti-unti lang po, magbigay na lang po siguro ng ano, 1 year ganun, at least masettle.
Pera, kuya, kung naibigay mo na, medyo mahirapan tayo. Ano ba ang usapan nyo dun, ma'am, sa pera? Clarify nyo, ma'am, kung bigay ba niya or hiniling mo ba?
Binigay niya po yun lahat. Dinicide niya pong ibigay yun sa akin. Kusa niya po yung binigay. Minsan pa nga po, nagpapadala siya, nagugulat ako ganun kalaki. Hindi niya po yun sinabi. Nagugulat ako, ganun na lang po kalaki. Tapos minsan inaano ko naman po siya dun sa part na may natitira pa ba sa'yo dyan? Lagi ko po siyang ginaganon. Tapos sabi niya, oh, no worries, wala naman problema, binigay ko yan sa'yo. Hindi ko yan isusumbat.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Pero yung relationship niyo, ma'am, is talagang LDR, tama? So, never pa kayong nag-kiss or nag-holding hands, hug, wala. Ito ba ang first time na nagkita ulit kayo?
Yes po.
Pero ano yung talaga naging meet siya ng... Kasi sabi ni Kuya, siya sininzone, tas na-delivered siya yung huling nag-chat.
Siya po yung naunang ganun yung nangyari. Kasi ang nangyari po niyan, ilang linggo rin pong paulit-ulit na hindi po siya umaano sa akin, nag-update, nag-aano kung ano na bang status namin. Kasi bigla po siyang nawawala eh. Tapos, hinihintay niya po na ako yung mauna, na mag-message sa kanya, na parang ilang linggo na hindi siya nag-aano sa akin, nagpaparamdam po sa akin. Tinatanong na rin ako ng magulang ko, bakit hindi tumatawag si EJ. Ewan ko ma, hindi ko rin alam. Kasi yun nga po, paulit-ulit na ganun. Tapos may mga sinusearch siya na ano, dinideny niya naman sa akin. Sabi ko sa kanya, yan lang ang mapapaglibangan dyan. Ibig sabihin may another account ka. Kasi yan lang mapapaglibangan dyan eh, nasa ibang bansa ka. Tapos yun, inaano niya po yun. Nagagalit pa siya sa akin pag ginaganon ko siya.
Pero ikaw ba, ma'am, minahal mo naman si sir?
Minahal ko po siya dahil akala ko nga po siya na rin yung makakatuluyan ko. Kaya lang nga po, yung ganun na sitwasyon, minsan yung actions niya din po, na nagpapakita siya ng kung ano-ano, minsan pag hindi siya napapagbigyan na ganun, nagagalit siya sa akin, hindi niya ako kinakausap, tinatalikuran niya ako.
May patunay po ako na may time siya po ang nagre-request.
No, siya po.
Patingin ako ng ganito. Pwede ko pong ipakita po sa inyo yung pag-uusap ngayon.
Siya po ang nag-aano sa akin nun.
Actually, meron po akong mga evidence na ganyan. Kaya hindi po ako nagparamdam. Gusto po silang sorpresahin. Sinend ko rin po sa magulang nila na balikbayan box. Pa-part-time po ako. And November po yun. Kaso po, may nahuli po ako sa account niya. Kachat po yung si Lance Fernandez, baby ko nakalagay. Conversation po nila. Patunay po na niloloko niya na po ano.
No.
Tama po ba?
Hindi mo naman masasabi na kami naman na nun.
May...
Hindi <laughs> niyo po masasabi na
Di po.
Pero bakit baby yung tawagan niyo daw po?
kami. Kahit sino naman po siguro pwedeng sabihin tawagan yun, di ba?
Huli ko po.
Kahit po
Baby?
Inaantay niya lang po na uy, official po sa lahat company, kaya nga po naging sila po eh.
mag-best friend, opo, sa amin. Hindi nga naman po masasabi na,
Kung hindi po wala silang relasyon, dapat hindi sila. Di ba po?
oh, wala namang nasabi doon na kami na.
Hindi, pero parang MU kayo ni Lance, ma'am.
Nanliligaw po siya. Gusto niya manligaw sa akin. Pero hanggang ngayon naman po, hindi ko pa naman po sinasagot eh.
Hindi, pero nanliligaw siya. Kayo pa ni Sir, ano?
November.
Hindi ka dapat magpapaligaw kung may delikadesa kang babae at alam mo may jowa ka.
Ayun po, November 21 po.
Ikat.
I love you. Wala,
Ah, nag-I love you. Ito.
hindi pa po ba intimate moment yan?
Ito, ma'am, Lance, super last nag-I love you daw po sa inyo.
Ayun o.
I love you more, baby, sabi niya sa'yo.
Ayan po, may ano naman po yan eh.
November to November.
November po. Pakatapusan na po yan.
Hindi po.
Pero kailan kayo naghiwalay, sir?
Iniwan niya lang po ako nung parang 7.
In-official ko po kasi gusto niya sa akin manggaling yung official na breakup namin.
Hindi po.
So, November po yun.
Ako po yung huling may chat.
Pero fresh pa lang yung breakup nyo, may bago ka na niyan, ma'am. Parang ganon.
Pero hindi ko pa naman po sinasagot.
Baka po sila na po niyan, ma'am eh.
Hindi ko pa po sinasagot.
Kasi September po nakaka-chat na po eh.
At saka po yung mga kalain po namin, talagang puro chismosa.
Ilang beses ko pong sinasabi.
Kaya inano na lang din po namin na mag-prank sa kanila na ganun.
Ako na po mismo nakakahuli po eh. Kaya ako nga po nagagalit. Tapos sabi, hindi, hindi po kami ng tomboy.
So nakita naman natin na medyo siguro sa side mo, ma'am, mali din yon na syempre fresh breakup, tapos may bago ka na pala, si sir din, ganun. Mali rin siguro na si sir nag-send ng nudes. Though sinabi mo naman, hiniling ni ma'am.
As a babae, hindi ko po ini-invalidate yung pagiging babae niya. Dahil babae po ako, hindi ko rin ini-invalidate yung nararamdaman niya sa ganyang bagay. So bakit, sabi niya, sa mga sabi niya, nabababoy siya or what yung ganyang bagay. So dapat nung time na yun, nag-stop ka na at nag-complain ka. Sinabi mo sa magulang mo. So bakit doon pa lang dapat nag-stop na sila? So likely because ina-allowed mo, nagbe-benefit ka kasi sa ganung bagay.
Kasi po nagagalit po siya.
Tsaka ako nga po eh.
Kaya kung nagagalit siya, ma'am, dapat, di magalit ka, maghiwalay na lang tayo.
LDR tayo,
Yun po yung
Pwede sana.
magalit ka, mag-block ka, i-block mo ako, LDR tayo eh.
ginagawa ko. Yan po yung ginagawa ko sa kanya. Pero nanunumbat po siya ng mga in-effort niya sa akin.
Kaso, hindi tayo nagkikita.
Hindi po rason yun, ma'am.
Lahat po. Sinusumbat niya.
Ako nga po,
So kung ikaw ang tatanungin, sir, since ito na, nag-effort ka na, nabigay mo na, at sabi mo nga, kahit papano gusto mong may maibalik sa'yo, so yung motor, na nakapangalan nga kay tatay. So si tatay naman, willing naman na po kayong ibalik, sir. How about tay, kayo na lang po ang tanungin ko ni mami para matapos na to, okay lang po ba yung sofa or ref, isa doon ay maibalik kung mapapwede para makamove on na. At least wala na ring memories dun sa loob ng bahay na nagre-remind kay sir ano.
willing naman din po yung kuya nila eh. Yung kuya nila nakakaramdam naman po.
Ano sabi ba ng kuya nila?
Opo. Kahit may balik na lang po, kausapin.
May mga problema rin po eh, na sinasabi niya na about dun sa family niya. Na andyan po yung hindi siya paborito. Ang dami niyang paninira din sa family niya na sinasabi niya.
Po sinisira.
Nasabi ko, bakit ginaganyan ka?
Sinishare ko lang po, ilas para ma-open.
Ayun nga. Bilang girlfriend mo din, nasasaktan ako kasi ginagawa sa'yo yun. 'Di ba? Yun po.
Mas masakit naman po yung kapag niloko.
Kaya sabi ko, bakit may problema naman pala?
Ayun po yung mas masakit.
Tapos,
Sorry to say, ate ah. Problema namin yun. Wala na yung labas na yun eh.
ayun nga. Ayun nga.
Masyado kang gold, ate. Yung pinaghirapan ng at...
Oh, 'di ba? Gold digger agad yung sinasabi niya.
Oh, gold lang sinabi ko, ate ah. Wala akong sinabing dealer.
Hindi. May sinabi ka. 'Di ba?
Good lang.
May message ka sa akin.
Ate, wait lang ah. Wait lang po.
Oh, sige.
Pinagpaguran namin ng kuya namin yun. Ba't di mo kayang ibigay?
Ayun nga.
Di ba sabi mo effort niya yun?
Kasi nga, binigay niya yun sa akin. Nakadepende rin sa akin kung ano lang yung kaya kong ibigay sa kanya.
Di niya binigay yun, ate. Hiningi mo yun, ate.
Hindi ko hiningi.
Hindi. Ba't di mo kaya ibigay?
In-effort niya yun sa akin eh.
Te, isoli mo.
Kasi nandito tayo para mag-settle po, no? So siguro, ma'am, baka pwede natin sa kami na nga ang kumbaga sa amin na sa program na nagde-decide, baka pwede kahit bigay mo na kuya yung pera, yung cash, basta makuha natin yung motor, ref and sofa. Yun na lang, mami, para matapos at makamove on na tayo lahat.
Ang magandang gawin para mayari na ang pangyayaring to, ibigay mo na, Melissa, yung kinukuha ng lalaki, pero yung cash, hindi na maibabalik yun.
Yung cash,
Ubos na kasi. Yun na lang ang pakiusap namin. Ibigay na lang sa'yo yung hinihiling mo. Melissa, ibigay nyo na nang matapos ng problemang to. Kasi hahantong pa sa hindi maganda.
kumbaga lesson learned na rin kasi to sa'yo, kuya, okay? Na kumbaga, next time, pag nagmahal ka, make sure na wag ibigay lahat. Kung magbibigay ka man, yung kaya mo lang na kahit hindi mo na bawiin. Okay? So, kung magbigay ka, sige, sa'yo na yan. Pero, again, parehas naman kayo nagmahalan. Sabi mo nga, sumobra nga lang sa'yo yung pagmamahal mo kay ate.
Para sa inyo din to, burahin nyo na po yung mga kanya-kanya nyong post para both side malinis.
Opo, wala po talaga.
Sige, lahat po na nag-share, lahat na nag-ano, papabura ko po sa lahat ng partido.
Nag-share lang naman po yun eh.
Yun na naman pakiusap bilang babae din, ano po.
Opo. Opo, babae po naintindihan.
Saka yung pagbabanta, lalo na yun, iwasan din po natin yan, sir, ha?
Opo, para
Okay, kasi nandito tayo to settle and pag-usapan na, kumbaga, ito na yung last. Walang kasuhan both sides, mag-move on both sides.
Huwag niyo na lang ulitin yung ganun kasi para na rin sa iba kasi hindi naman maganda yon na papangako mong sasamahan mo yung tao hanggang dulo pero hindi mo tinutupad yung pangako mo. Kasi mahirap naman yun. Okay lang. Yun na po.
Huwag mo na rin gawin yun sa iba na pag nag-effort ka, nagbigay ka, kung kusa yun sa loob mo, wala yung hihingin ka pa ng kapalit na kung ano pa, 'di ba?
Ibabalik.
Yung parang yung ibabalik pa sa'yo kung ano yung parang sinukli mo, yung ganun, yung sinukli. Huwag ka na rin umasa na ganun. Kasi kung magmamahal ka, dapat ano yun, tatanggapin mo kung ano yung kaakibat nun.
Ngayon ba sa tingin nyo talagang wala na kayong feelings? Ikaw, sir, may feelings ka ba kay mama? Mahal mo pa ba siya?
Danes na po. Wala na.
Ha?
Wala na po. Klaro na po eh.
Wala na.
Kapag niloko po ang isang lalaki, wala na po yun. Yun.
Ikaw, ma, mahal mo pa?
Wala na rin po.
Wala na.
Opo. Hanggang doon na lang din po yun.
Okay, so hanggang friends na lang talaga.
Yun, nagpapasalamat ako sa'yo kasi yun nga, yung mga sinabi mo nagawa mo nga sa akin. Kumbaga natulungan mo ko sa part mo. Yun, salamat.
Welcome na lang kasi natulungan, sabi nga nila. Yun nga, natulungan din naman siya. Hindi lang siya. Alam niya po yun, hindi lang naman siya. Lahat po ng pamilya na benefits naman po. And sana naging masaya kayo. Ayun.
On behalf sa family ko at sa mga nag-post, humingi din ako pasensya sa kanya.
Yeah.
Siyempre, kahit lahat naman tayo, pag nagalit, minsan hindi ka nakakapag-isip, tag i-share mo, gigil ka. Pero sa mga dami na hindi ko kilala, yun, hindi ko po ma-assure na mabubura yun kasi hindi naman po talaga kami yun.
Para sa akin, yung sa dalawa na to, eh, nagpapasalamat din ako kay Jay sa mga ginawa niya sa amin. Mabuting tao din kami, tiga rito kami. Tsaka naiintindihan ko naman din yung kanyang ginawa sa amin eh. At tsaka ang gusto ko sana mangyari, yung kapatid mong nasa Wanpong, sana pakiusapan mong huwag
Haras.
maano si Melissa na.
Pagsabihan na lang.
Total, narinig ko naman po. Ako na po mismo magsasabi.
So kapag kami nagkaroon siya ng salita na hindi magugustuhan niya, irereklamo namin siya.
Ako na po.
Yes po, karapatan nyo na po yun, sir.
Nagkasundo ang magkabilang panig na, una, ibabalik na ni Binibining Vicente ang motor, Honda Click Red kay Ginoong Eljan Ferreria na nakapangalan sa ama ni Binibining Vicente. Ngayong araw ay binalik na ang nasabing motor kasama ang lahat ng dokumento nito. Pangalawa, ibabalik na rin ngayong araw ang refrigerator Samsung na ibinigay ni Ginoong Ferreria. Pangatlo, nangako si Binibining Emelisa Vicente na babayaran sa halagang 10,000 piso ang sofa na naibigay ni Ginoong Ferreria sa ika-1 ng Abril taong kasalukuyan. Pang-apat, nangako ang pamilya ni Ginoong Eljan Ferreria at si Ginoong Ferreria na buburahin na ang lahat ng post, FB shared posts na patungkol kay Binibining Vicente. Panglima, nangako naman si Binibining Vicente na buburahin na ang lahat ng pictures, nude at iba pang larawan ni Ginoong Ferreria kasama ang mga screenshots.
Sir, thank you so much po in behalf of Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po sa punong kapitan natin at for having us, sir, and at least case closed na po at natugunan po natin itong problema, sir, sa tulong po ng barangay ninyo, Kap. Maraming salamat po.
Yes po ma'am, nagpapasalamat din po ako sa inyo at nagawan po natin ng paraan para magkaayos sa magkabilang panig. So yun, maging aral na lang po sa magkabila. Ano po, na huwag na sana po maulit. Yun lamang po at marami po salamat.
Idol Raffy, thank you po sa tulong po ninyo dahil po sa inyo, nabawi ko po yung mga importanteng bagay katulad po ng motor, tsaka rep. And nakausap ko po yung tao. Sana po marami pa po kayong matulungan na tulad ko, tsaka sa buong mundo na nangangailangan po ng tulong. Thank you po.